Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Yung para bang magmamakaawa talaga siya sa kakatawag sa'yo. Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta buo lamang ang tiwala mo at one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ito ay talab agad-agad. At gawin ito kung gusto mo na mauna siyang kukontak sa'yo, lalong-lalo na kung mataas ang pride niya at matigas ang kalooban niya. At kung gusto mo ring ikaw ay mamimiss niya ng sobra-sobra, ay pwede mo pa rin gawin itong ritual as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At dapat talaga ikaw lang mag-isa kung gagawa ka ng ritual. At dapat wala talagang makakakita sa'yo. Nang sa ganon, ikaw ay makafocus at makakonsentrate sa paggawa nito. At pwede mong gawin itong ritual kahit anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin hanggang kailan mo gusto. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo. Hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, titigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Ikaw ay magmamakaawang tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit kaunting laway mo at ipahid mo lamang ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong siya ay magmamakaawang tatawag sa iyo ngayon mismo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.